Hi guys! Pag-usapan lang natin ito, yung masakit pala tanggapin ang katotohanan episode 3. Masakit talaga ito guys. Lalo na tayo o individual na nangako tayo sa isang tao tapos hindi natin natupad. Oh, example na lang. Hindi naman natin inaasahan nagkaroon tayo ng emergency. Nanghiram ka ng pera. Pero sinabi mong petsa Gis ng December tapos hindi naman muna yan, natupad. Nasira pa yung pangako mo at nasira pa yung tiwala na binigay sa iyo. Or ito, bato-bato sa langit ha. Nung nanliligaw ka, di ba? Na sinabihan, nagsabi ka doon sa nilagawan, promise, pangako. <laughs> Ayun, napako. Kaya pag nagkikita kayo, nag-reunion, sasabihin sa iyo na, bolero yan, sinungaling yan. Masakit. Kaya tayo guys, wag po tayo magbibitaw ng tapos na salita kung hindi naman natin kaya pala gawin. Kasi mahirap yung balik. <laughs> Sa atin, tumatawa lang tayo pero masakit <laughs> sa kalooban natin na ganun pala yung mga ginawa natin ng mga past memories natin. Kaya hanapin natin yung follow and like, share para updated ka sa ating kwento.